Good morning to everyone and welcome to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. Gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusupport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding-hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to, start to finish, and don't forget to share this video. Dumako na tayo sa ating very very interesting na main topic for today's video. Hindi talaga magiging malamig ang Pasko ni Alden Richards dahil may asawa na siya. So, eto na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this!
Kung inaakala nilang lahat, wow! <laughs> Magiging malungkot ang Pasko ni Alden Richards. No, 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 no. Diba? Kung ang Daniel eh happy na, diba, naka-move on kasi may Kayla na. Tapos, diba, rumored na lang pa lang naman din yung kay Kathryn, diba, may Mayor Mark. Ay, ang Alden! Akala nyo ba? Oo, nakakaloka. Nabalitaan lang naman ang aking chismosang kapitbahay, mukhang hindi naman magiging malamig ang kanyang magiging Pasko. Bakit kanyo? Dahil may makakasama siya. Ay, this coming December. Ay, hindi ko muna pa rin sabihin kung anong date, diba? Antayin natin. Kasi mag-a-announce din daw si Alden Richards, o, diba? Pero isa lang masasabi ko, o, diba? This December, diba? Mas pipili niya makasama yung mga taga Laguna. Ay! Diba? Taga Laguna, nang ito ay marating ko. Diba? Na nakakaloka. Kaya hindi daw magiging malamig ang kanyang Pasko dahil may mga makakadate na nga daw. Itong si Alden Richards this coming December, dyan sa Laguna. Ay, nako, kung ano man yung date. Sabihin ko na ba? Ay, hindi pwede. O, diba? <laughs> Pero hindi naman sila. Oo, parang friends lang sila. Uy, alam mo, napanood ko parang kagabi, 'di ba? In-upload po ni Kuya Ogie, 'di ba? Ogie Diaz, 'di ba? Yung interview kasi yung issue tungkol kay Alden, sinasabing user lang din naman siya kasi 'di ba, ginagamit lang naman niya yung kanyang mga nakaka-partner, 'di ba, sa pelikula para alam mo 'yon, maging relevant. Uy, pinagtanggol po siya ni Julia Montes, 'di ba? I-clap-clap natin si Julia Montes in fairness. Sabi nga niya, ganun lang daw talaga makipagkaibigan si Alden kasi once na naging kaibigan ka daw niya, all out na. Tama naman ang kakapalakpak. Oo, naririnig din na yung tenga ko. <laughs> Pero yun na nga, 'di ba, na sinabi rin ni Julia Montes dun sa interview with Ogie Diaz and Mama Loi, 'di ba, na sinabi nga niya na hindi totoong manggagamit itong si Alden. Bagkus kung siya ay makipagkaibigan, all out ang support niya sa kanya mga kaibigan, hindi ba? Kaya yun. Dun sa usapin na yun na sinasabing ano, na user-user daw si Alden, well, Julia Montes says it all, 'di ba? Tinuldukan na niya ng bonggang-bongga, 'di ba? Pero yun na nga, mabalik tayo. Nako, 'di ba? Magiging masaya kasi nga, 'di ba, marami nagsasabi na hala, wala na ang Alden tsaka ang Kathryn, ganito kasi, 'di ba, nachichismis na nga na baka nga si Kathryn tsaka si Mayor na nga, pero wala pa naman makapagpatunay at wala rin naman gustong magpatunay, 'di ba? Subukan niyo, gano'n. <laughs> Subukan nyo. Kaya 'di ba, sinasabi nila, nako, magiging malungkot si Alden. Hindi. Alam niyo kung bakit, 'di ba? Nako, hindi ko pwede munang i-spluk. Pero yung mga detalye lang na sinabi ko kanina is totoo po yan na this coming December, may mga makakasama siya, may mga makakadate siya. This coming, bigyan ko na lang kayo ng clue, 'di ba? Parang second week ng December, nakakaloka it is, 'di ba? Kung saan nga naman, alin sasabi ko na? Sa Laguna, o, 'di ba? Na nakakaloka 'yon. Sa Laguna makikipag-date ang ating idol, hindi ba na nakakaloka? Tama ba? O, oo nga! Second, o, 'di ba? Second Saturday. Wow! Nagbigay ka na ng mga detalye, nakakaloka ka, 'di ba? Second Saturday yan ng December. Ewan ko kung matutuloy yan na. Pero yun lang yung akin nasagap. Kasi mag-aanunsyo din naman si Alden patungkol naman dyan. Hayaan na muna natin sa kanya manggaling. Huwag na sa atin. Basta tayo, diba, ang sinasabi lang natin, hindi magiging malamig ang kanyang Pasko dahil may mga magpapainit ng kanyang Pasko na kanyang makakapiling this coming December sa Laguna. Nang ito ay marating ko. Ah, diba? Na nakakaloka. Ay, wow, may kadate na po siya. Yes. Diba? Eh, kung sino man yan, malalaman natin yan, diba? Sa December, puk, ganon na. Antayin na lang po natin. Maglalabas po ng anunsyo, diba? <laughs> Huwag na natin pangunahan. Baka ano, mausog. Diba? Baka mausog-usog pa. Nakakaloka. Kasi di ba usually pag ganyan, yung pinangungunahan natin, yung mga bagay na hindi dapat, di ba? Minsan nauusog, di ba? Kaya, pera usog. Ano, narinig niyo yung katok, di ba? Naniniwala din ba kayo ganon sa pagkaano katok-katok, di ba? Pera usog, di ba? Yung mga ganon. <laughs> Anyways, yun lang ang kaya kong i-explore. Basta isa lang masasabi ko, hindi mag-iisa si Alden Richards this coming December. Ay, kung may mawala ng isa, may pumalit. Ay! 'Di ba? May papalit. Oh, 'di ba? Kung sino man 'yan at ilan man sila, well, malalaman natin 'yan. Like what I've said, 'di ba? It's a good news din. Good news ito for Alden Richards. Hindi po ito intriga, hindi rin po ito lahat. Pero antabayanan po natin dahil siya mismo ang mag-a-announce niyan. Kung ano man yan, tututukan natin yan sa pagbabalik natin bukas. Pagbabalik bukas! <laughs>
At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, say TTO sa mga admins. Dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Gaya nga ng sinabi ko kanina, etong mga to, alam kong issue na naman to, issue na naman to sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Pati sa Twitter, sa FB, sa YouTube, lahat ng sinabi nitong mga baklang reporter na ito, eh talagang magiging issue na naman dahil nga, 'di ba? Kaugnay na naman to guys dahil magpapasko na, 'di ba? Alam niyo naman. At bali-balita na hindi daw talaga magiging malamig ang Pasko ni Alden Richards. At ito nga, mukhang inuugnay na naman kay Kathryn Bernardo itong issue na ito, no? Na porket ba may sinabi si Alden na hindi na magiging malamig ang Pasko niya, yung Christmas niya, ina-associate nyo na naman sa idol ninyo, ina-associate nyo na naman kay Kathryn, ina-associate nyo na naman sa pagdikit-dikit ng pangalan ni Sakang dyan kay Tisoy, di ba? Diyan naman sila magaling. Diyan naman kayo magaling ang pag-ugnay kay Kathryn. Di ba may nasabi lang si Alden na ganito, ganyan, about love. Dinidikit nyo na agad yung pangalan ni Kathryn, dinidikit nyo na agad yung pangalan ni Sakang. Pero sorry to say, sad to say, no? Totoo naman talagang hindi na magiging malamig ang Pasko ni Alden just because masaya si Alden. Dahil may love life si Alden, okay? May asawa na si Alden, kaya please lang, tantanan nyo siya, okay? Tantanan ninyo yung kakakere ninyo, kaka-issue ninyo dyan kay Kathryn, okay? Tigil-tigilan ninyo yung kaka-issue. Tsaka, di ba, masaya si Kathryn dun sa nepo hubby niya. Di ba? Sa nepo hubby niya or sa nepo niyang asawa. Masaya siya. Kaya please lang, tigil-tigilan niyo na, okay, yung kagagawa ng issue. Palibasa tong mga to, di ba? Hindi man lang diretsahan, mag Mag-ugnay, 'di ba? 'Di ba nagpapahaging pa sila tapos yung iba aasa talaga na talagang may Kathryn Bernardo talaga sa buhay ni Alden. Kahit wala naman talaga, 'di ba? Kahit wala naman talaga in the first place, kahit na, 'di ba? Sila lang naman yung umaasang meron eh. Sila lang, sa kanila lang naman nanggagaling yung umaasa sila. Tapos tayo pa'y babaligtarin nila na tayo umaasa. Wow, big word. Tayo pa yung umaasa, tayo pa yung gumagawa ng kwento, tayo pa yung gumagawa ng istorya. 'Di ba? Anong palagay nyo sa amin? 'Di ba? Hello? 'Di ba? Ito lang sasabihin ko sa inyo ha. Hindi kami umaasa. Totoo, totoo lang naman talaga yung sinasabi namin na talagang hindi na talaga magiging malamig ang Pasko ni Alden just because may asawa na siya, 'di ba? Ay, mali pala, hindi pala si Alden dahil si Alden kung ano-ano naman pala yung ikinakabit sa showbiz, 'di ba? Kung sino-sino yung ikinakabit sa kanyang pangalan para sumikat at para mapag-usapan. Actually guys, ginagawa lang naman nila to eh. 'Di ba na ina-associate si Kathryn, dinidikit si Kathryn para mapag-usapan. Kasi kita nyo naman walang project ngayon si Kathryn, 'di ba? Next year pa yung project niya. Siyempre, gumagawa ng ingay, gumagawa ng noise para mapag-usapan, para magkaroon ulit ng ingay yung karera niyang natutulog, 'di ba? Tigil-tigilan nyo na yan, okay? Tigil-tigilan nyo na yung kaka second hand smoke ninyo, okay? Or kahihit-hit ninyo, kakainom ninyo ng masasamang gamot dahil baka mamaya overdose na kayo, okay? Dahil baka mamaya eh kung ano-ano na yung hinahallucinate ninyo. Yan na ngayon nangyayari, di ba? Kaka-overdose ninyo, kaka-overdose ninyo, yan, tuloy nangyari sa inyo. Yan yung nangyari, yan yung napala ninyo ng bonggang-bongga, di ba? Yan yung na ano ninyo ng bonggang-bongga. Kaya sorry na lang kayo mga ulupong, di ba? Kasi nga naman, di ba? Ang alam nila, walang asawa talaga si Alden, di ba? Walang asawa yung Alden Richards sa showbiz. Pero yung try ninyong i-associate si Richard Faulkerson Jr. ng Barangay Dila. Kundi talagang magagalit yun, di ba? Talagang maiiskandalo kayo pag yun yung iniugnay ninyo kay Kathryn.
'Di ba? Okay, Kathryn Chandria Ford, 'di ba? Actually hindi ko pa rin makalimutan yung apelyido ni Kathryn na yun na Ford. Dahil apelyido yun ni Daniel at once niya na yun na ginamit, 'di ba? Pero sorry na lang kayo, 'di ba? Siya na mismo si Mrs. Alcantara. 'Di ba? Siya na mismo si Mrs. Alcantara. Take note ha. Mrs. Alcantara na talagang nepo baby din or nepo wifey, okay? Kung merong Mrs. Atayde na si Clowney, yung bakla na AI, meron din namang nepo baby na si Kathryn Chandria, ano ba apelyido ng babaeng to? Ford before, pero ngayon Alcantara na, okay? Kaya tigil-tigilan nyo na si Alden, okay? Dahil si Alden, masaya yan sa buhay pag-ibig niya. Siyempre, di ba, yung misis niya na si Nico Mindy Capili Mendoza Faulkerson. At siyempre, meron na silang mga anak. Dahil baka mamaya, di ba, pagka nag-request kayong ilabas ko, mamaya bumulagta kayo, eh di ako pa yung nasisi ninyo, di ba? Ako pa yung may kasalanan, ako pa yung masisisi, di ba? So, ma'am, di ba, malay ninyo, who knows, mailabas natin ang mga katotohanan, mailabas natin lahat ng mga pwedeng ilabas, ilabas natin yung mga pwedeng ilathala or ilahad para lang mapanatag at matahimik itong mga basher na ito. Siyempre kami, panatag na panatag, pero itong mga basher na to, hindi sila masasatisfy or hindi sila nasasatisfy hanggat hindi nila nakikita sa kanilang mga mata. Or baka nakita na nila, hindi pa nila natatanggap, hindi pa nila sinasabi, hindi pa nila sinisink in sa mga utak nila, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe. And God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell, okay? Para sa ganun, ma-notify kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga videos tungkol kina Maine at Alden and syempre tungkol sa kanilang mga buhay-buhay inside or outside man yan sa showbiz, okay? So, babay na mga ka-ADN.
I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. I love you all. Enjoy watching everyone. See you on my next videos. Bye-bye. And syempre guys, ito lang, pahabol ko lang ng konti at ng bonggang-bongga. 'Di ba? Hindi porket narinig nyo lang na magiging hindi na malamig ang Pasko ni Alden, eh talagang nag-isip na agad yung iba na ay si Kathryn yan, patungkol kay Kathryn yan. Guys, wag ganun. Malala na talaga yung mga utak ng mga tao ngayon nowadays, no? So, bye-bye na. I love you all. Enjoy watching everyone. Bye-bye!